Tamang-tama nung pagpunta namin, mayroong nagbenta ng alimango. So ito guys, alimango guys. Buhay pa to kanina. Kinagat si Shelly. <laughs> So alam nyo ba guys kung magkano ang alimango na nabili ko? Dati bumibili ako, ang mahal ng kilo. Ngayon natimpuhan kong three hundred lang. Kaya bumili na ako ng dalawang kilo. Or more than pa sa dalawang kilo ang binili ko. Kanina, nandun sa isang plastic. Mga halagang two hundred yun. So ito naman ay six hundred plus. So bali lahat ng nabili ko na alimango is total like six plus plus two hundred. six, seven, eight plus, parang ganun. At saka plus pa itong maliliit. Maliliit to. Naka-plastic, maliliit. Binalot ko siya kaya di ko muna siya lutuin. Ilagay ko lang sa ref. So ito yung una kong lulutuin. Naka, nagpakulo na ako. So bumili na ako kasi pag sa loob ako bumili, ang mahal ng alimango guys. So swerte ko siguro ngayong araw kasi three hundred lang ang kilo. Kaya bumili na ako. May buhay dito eh. Ito buhay to eh. Laki siya. So i-ano ko to, ilipat ko guys. See? Ay, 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 ay! Ayan. Aray, ala, gumulong, ala. Pasaway itong isang alimango na tumalon. Halika dito. Bumalik ka dito, pasaway ka. Huwag kang talon-talon dyan. Iluluto na kita una. So yan <laughs> guys. Naputulan tuloy siya ng ano, pangagat niya. Buhay na buhay siya. Natutuwa ako kasi three hundred lang. Shout out sa nagbinta ng ano, alimango. Babalik ako sa susunod doon sa likuran para makabili ako ulit ng alimango. Kasi murang alimango nila. Talagang huwag kang gumulo-gulo dyan. Manahimik. Uy, manahimik ka, manahimik. Dito ka. Huwag kang... Manahimik ka na ikaw ang mauna maluto. Pag di ka umayos. So ito guys ang aking alimango. Malalaki din, saka matataba daw ito sabi ni Kuya. So yan guys. Ay, hala! Pasaway talaga. Ay nako. Tumatalon tong isang ano, alimango guys. Masyadong magulo. So yan. So yan guys ang aking alimango. Lulutuin ngayon. Linisin ko muna siya. Oh.